Binastos nga ng mga fans na ito si Kevin Durant bago ang laban, kaya't ito ang ginawa ni K D sa kanila. Pero bago natin pag-usapan si K D mga idol, ay pag-usapan muna natin ang napakalupit na ginawa ni Nikola Jokic ngayon laban nga sa Wizards. Well, matapos nga niya kasing magtala ng triple-double, abay sinamahan niya na itong si Russell Westbrook pati na rin si LeBron James as the only three players in N B A history na magkaroon nga ng triple-double against every team in the N B A. At hindi lamang yan mga idol, dahil alam nyo ba hindi nagbintes itong si Jokic sa labang ito. thirty-one minutes, ten out of ten sa field. At sa twenty-one points, nineteen rebounds, fifteen assist performance nga ni Jokic ay alam nyo ba, siya ang kauna-unahang N B A player in N B A history na magtala nga ng twenty plus points, fifteen plus rebounds, fifteen plus assists on a one hundred percent shooting on the field. So talaga nga namang patuloy lang na pinapalakas ni Nikola Jokic ang kanyang M V P candidacy this year sa mga history na ginagawa niyang ito. At baka possibly maipanalo niya na ang third M V P niya, pangatlo out of the last four years. So for sure it's going to be special kung mananalo nga si Jokic ng another M V P award. At ngayon nga ay atin ang pag-usapan ng mga fans na binastos si Kevin Durant nang siya'y palabas nga sa huddle. At ang marinig ito ni Kevin Durant ay talagang kinumpronta niya ito mga fans na ito, kung saan bumaliktad naman agad ito mga Dallas Mavericks fans. At parang pagkabait-bait mga idol matapos niyang kumprontahin neto ni Kevin Durant. Pero mga idol, tinawag kasi nila si K D na B-word. At mukha ngang nag-init ang tenga, nag-init ang ulo ni K D kaya't kinumpronta niya sila. Tingnan natin ito. At matapos nga ng kanilang interaksyon na yan ay dapat palalabasin na sa arena itong mga fans na ito na nang bastos kay Kevin Durant. Pero dahil nga sa kabaitan neto ni Kevin Durant ay inabisuhan niya nga ang mga security dito nga sa Dallas Mavericks Arena at pinasabi na wag na nga daw paalisin. At parang pinagsabihan na lang ni Kevin Durant na ayusin at wag nang ulitin yung mga ganong kanilang ginagawa. At nakinig naman ang mga security kay K D at hinayaan na lang itong mga bastos na fans na ito na manatili nga sa kanilang mga upuan. At kaya naman, tanong ko sa inyo mga idol, sa tingin nyo ba'y dapat pinaalis na lang itong mga fans na ito? Or okay lang at tama lang din na hindi na hinayaan ni Kevin Durant na ma-kick out itong mga fans na nang bastos sa kanya? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion dyan.